Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos masibak sa listahan ng mga tumatakbong senador sa ilalim ng administrasyon, ang mismong kapatid ng presidente na si Imee Marcos ay may isa na namang kasama sa listahan ng administrasyon. Ang sinasabi ng iba na dapat na rin daw sibakin dahil wala sa administrasyon ang loyalty nito, kundi nandoon sa kabila sa partido ng Vice Presidente na si Sara Duterte. Kumalat sa social media ang litrato ni Camille Villar kasama ang kanyang tatay at ang Vice Presidente. Hindi tiyak ang petsa ng nasabing litrato, bago lang daw ito. Patay malisya lang ang kampo ni Camille Villar kung ano nga ba ang pahiwatig ng nasabing litrato. Ayon kay Alyansa Campaign Manager Representative Toby Tiangco, nananatili pa rin daw sa listahan ng administrasyon ang pangalan ni Camille Villar bilang isa sa kanilang mga senador. Buo pa rin daw ang mga partidong sumusuporta sa kandidatura ng mga senador ng administrasyon. Ito ang mga partido ng Partido Federal ng Pilipinas, Lakas C M D, National People's Coalition, National Unity Party at Nacionalista Party. Sa matatandaan ay kaalyado ng dating Pangulo ang pamilya Villar noong ito'y tumakbo sa pagkapangulo noong twenty sixteen. Hindi maipagkakaila na napakalaking bagay ang maging kaalyado ang pamilya Villar dahil sa malaking maitutulong nito pinansyal sa pangangampanya. Kung magiging totoo nga at magiging pinal ang pagka-endorso ng Vice Presidente kay Camille Villar, ay malamang sa malamang na matatanggal din ito sa listahan ng mga senador na suportado ng administrasyon, kagaya ng nangyari kay Imee Marcos. Ngayon ay marami ang nagsasabi na mas lalo lang daw dinugmok ni Imee ang kanyang kandidatura dahil sa natanggal ito sa mga listahan ng senador ng kanyang kapatid na presidente. Halos alam ng lahat na kahit kampi si Imee sa kaibigan nitong si Vice Presidente Sara Duterte ay hindi pa rin mabango ang pangalan nito sa mga taga-suporta ng mga Duterte. Kahit mismo sa mga pinagkakatiwalaang tao ni F P R R D ay walang tiwala kay Imee. Hindi maiaalis sa isipan ng mga taga-suporta ng dating Pangulo na ang ginagawang pagkampi ni Imee sa mga Duterte ay isa lamang pakulo. Tinatawag pa nga siya ng iba na espiya. Kamakailan lang ay lumabas sa social media ang pag-endorso ni Senador Robin Padilla kay Imee Marcos.
Manang tapatin mo.
Pinoy, lagi akong tapat sa iyo.
Ano ang ibig mong sabihin sa Mindanao?
Ang pangalan ko ang may ibig sabihin sa Mindanao.
Pangalan?
Imee.
I?
Infrastruktura.
M?
Modernisasyon.
T?
Elektrisidad.
E?
Ekonomiya.
Tapatan.
Tapatan.
Tapat na kaibigan.
Tapat sa bayan.
Iboto si Senator Imee.
trenta y nuwebe sa balota.
Ganon din ang pag-endorso umano ni V P Sara.
Kanina nga inilabas na ni Senator Imee ang endorsement video sa kanya ng bise.
Gipit ang hindi kaalyansa.
Marami ang nagsasalita.
Ang tanong, mababago kaya ang paningin ng mga galit na taga-suporta ng dating Pangulo kay Imee Marcos ngayong ini-endorso na siya ni na Robin Padilla at V P Sara? Mababago kaya ang paningin ni Honeylet Avanceña kay Imee Marcos?
Yung sa investigation sa Senate o...
Ah, sa Senate? Ano na lang yun? Paek-ek, paek-ek, paek-ek na lang yun.
Huwag na lang kayo maniwala ni Imee Marcos, ma'am.
Hindi ako naniwala sa kanya.
Bakit po?
Tanong siya na an ano, ano ba talaga nangyari?
Hindi, ma'am. Huwag
Hindi pa niya nakita ano nangyari.
Habang papalapit ng papalapit ang eleksyon ay mas lalong nagiging magulo at komplikadong sitwasyon ng mga politiko. Samantala, sa isang survey na ginawa ng W R Numero Research Pool noong March thirty-one hanggang April seven ay umakyat daw ang rating ng Vice Presidente habang steady naman ang rating ng Presidente. Ang V P pa rin ang siyang nangunguna sa survey para sa pagkapangulo sa taong twenty twenty-eight at sinusundan naman ito ni na Raffy Tulfo, Leni Robredo at Grace Poe. Hindi na nakakagulat ang lipatan ng mga kaalyado kapag makaramdam na ang mga politiko ng panganib sa partidong kanilang kinakaaniban. Kapag hindi nagtagumpay ang impeachment trial para sa Vice Presidente, ay siguradong maraming politiko ang mangangabilang bakod ng partido sa darating na presidential election sa twenty twenty-eight. Siguradong durog na naman si P B B M at mga kaalyado nito sa oras na makatakbo at halimbawang manalo ang Vice Presidente. Paulit-ulit lang itong nangyayari sa politika ng Pilipinas. Suportado kaya ng mga supporters ng Duterte si Imee Marcos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.